Nagsimula ang lahat sa TikTok video post ni Yen na hinahanap niya ang kanyang childhood friend na nagngangalang Ken. At mula nun, nag-viral ang kanyang video at na-feature sa KMJS. At ang daming nagki-claim na sila ay si Ken. Pero ngayon, kasama niya na ang tunay na Ken na natagpuan ng KMJS sa Puerto Palawan.
Nako. Yan sinasabi ko sa'yo. Kailan mo ba kasi aminin na matagal mo na siyang gusto? Magkababata naman kayo. Diyos ko naman. Mga binata't dalaga na kayo. Galaw-galaw, Chong.
Paano kung masira yung pagkakaibigan namin, di ba? Tsaka paano kung hindi ako yung tingin niyang tamang tao para sa kanya?
Sa totoong buhay, tol, ikaw ang pipili kung sinong gusto mo maging tamang tao para sa'yo. At ikaw mismo ang gagawa ng dahilan para maging tamang tao para sa kanya. Kaya dalian mo na. Baka mahuli ka pa.
Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-thumbs up ang video at i-subscribe para updated ka sa lahat ng aking video uploads. Kamakailan lang nag-viral ang post ni Yen sa TikTok na hinahanap niya ang kanyang childhood friend na si Kenneth. At ngayon natagpuan niya na ito. Kanya-kanya na silang bumibisita sa kanilang mga lugar. Mula sa Quezon si Yen at mula naman sa Palawan si Kenneth. Nagbibisitahan ang dalagat binata sa kani-kanilang lugar. Masaya silang nagbabanding at itinutuloy ang kanilang mga masasayang araw. Makikita naman sa mukha ni Yen na kinikilig siya sa tuwing binibiro siya at inaasar ni Kenneth. Samantalang si Kenneth naman ay sobrang napakamahiyain na ni kahit pagtingin sa dalaga ay di niya magawa dahil sa sobrang hiya. Pero sa sobrang sweet ng dalawa, maraming netizen ang kinikilig at nagsasabing sana sila na lang ang magkatuluyan. Pero sa ngayon, ang dalagat binata ay focus muna sa kanilang pangapag-aaral. Dahil mga bata pa naman sila at nag-e-enjoy muna sa kanilang mga pagkabinata at dalaga. Sabi nga ni Kenneth sa kanilang YouTube live na mag-enjoy muna sa buhay and go with the flow. At ang sabi naman ni Yen, siguro sa tamang panahon or darating din tayo dyan. Sa ngayon, focus muna ako sa pag-aaral. Basta yung friendship namin nananatili at lagi kaming nag-update sa isa't isa. Lagi kaming nagvi-video call at nag-good morning at laging nag-aasaran. Makikita mo sa dalawa na sobrang saya nila sa isa't isa at Hindi na nagkakahiyaan. At parang naibalik lang ang kanilang pagkabata. Ewan ko ba, sadyang may kilig factor lang talaga sa kanila na parang may kuryente. Alam mo yung nung naramdaman mo nung kasikatan ng AlDub, parang ganon, bumabalik ulit sa alaala natin at ang kilig na ating nadarama.
Height nyo, height daw namin. Ako, something, 5'3", 5'4", gano'n.
5'6", ganun. 5'5", hindi ko sure.
Basta, tangkad siya.
Next question.
Save childhood memories together. Siguro yung ano, lagi-lagi ko siyang tinutulak-tulak. Kawawa siya sa akin. <laughs> Oo, saan naman? <laughs> Ay, God, favorite mo na memory dati.
Super favorite memories ko is Kings mo ako.
You don't know why? Ay, na. Hindi. Siguro nakatulala lang ako ngayon sa bahay. Ano ang ano to?
Siguro kung hindi ko siya nakilala, Mobile Legends is life. Pero ngayon, yan.
Sisi ka na ba? Yes. Woo!
Sana all.
Hindi kasi alam.
Ewan ko, siyempre, nagkwentuhan kami. Hindi ko alam, basta hindi naman ako naiilang. Naiilang ka ba?
Medyo, nung una, syempre nahiya ako.
Nanginginig ka pang ano eh.
Kinikilig.
Ha?
Siyempre, first time yun.
Wow.
Mahiyain pa rin ba si Kenneth? Mahiyain ka pa ba?
Konti.
Pag maraming tao.
Siyempre, wala akong hiya pag sama ko ng part.
What song do you think describes your life right now?
That.
Dati! Dati. Oo, galing. Talino talaga. Oo, dati. What's your most favorite memory with each other? Siguro ngayon nagkita kami ulit ano. Ano ba?
Yes, ganun din sa akin. Ano, nakita kami.
Yung sa KMJS, yun.
Dahil doon.
Favorite memory yun yung pagbaba niya ng van. Yeah. <laughs>
Next question.
Wala.
Di ba kayo nag...
Nagkakailangan. Hindi naman. Hindi ko. Nailang ka ba?
Minsan,
Ano minsan? Hindi.
siyempre yung umuwi ako sa amin, tapos siguro mga ilang days, tapos bumalik na naman ako sa inyo. Siyempre parang nakakailang, nakakaya ulit. Pero yun nung unang huli, hindi na.
Ano?
Okay, next question.
Gaano po kahalaga ang friendship niyo sa bawat isa? By the way po, nakakilig po kayo.
By the way, nakakilig kayo. Sa
Siguro, mahalaga yung friendship natin sa
di namin masabi, di ko masabi about sa
Bakit?
ewan, iba yung nararamdaman ko. Ano ba?
Basta mahalaga basta yun. 1 to 10, 10.
1 to 10 din.
<laughs> How do you meet po? Like, may kalayo po kayo, how? Kasi ano eh, yung biyahe 3 hours, di ba? Quezon to Palawan, 3 hours. Minsan, ako yung pupunta sa kanya, minsan siya yung pupunta sa amin. Kapag nagkakataon, ano na lang, take na namin.
Then ngayon, kita kami.
Ito kami yung super. Tapos na.
So, wait. So, yun guys. Sinagot na namin yung mga tanong niyo.
Some.
Gusto ko magpasalamat sa lahat ng sumusuporta. And sana patuloy pa rin kayo.
So kayo mga netizen, anong masasabi nyo? Hanggang ngayon kinikilig pa rin ba kayo? Nakakatuwa silang panoorin, di ba? At nakakakilig. Pero sabi ni Kenneth, walang label pero may feelings. Ano daw? May ganun ba? Ikaw, Kenneth, ha? May tinatago ka ba? Aminin! So, that's it for today, guys. And huwag kalimutang i-thumbs up ang video, mag-comment, mag-share, at i-click ang subscribe button para lagi kang updated sa aking videos.